Sa paghaharap ng dalawa, tinanong ni Kai kung kanina pa ba si Mo. Sagot naman nito, may pakiramdam akong hindi maganda tungkol kay Shibin, kaya sinundan ko siya mula pa sa umpisa. Sabi naman ni Kai, mukhang minaliit kita. Sige, kung ikaw ang una kong mapapatay, magiging madali na ang lahat. Pagyayabang nito habang dinidilaan ang kutsilyo, kasabay ng pagtakbo patungo kay Mo. Sambit pa niya, napakakampante mo naman para sundan si Shibin mag-isa. Napangiti naman si Mo sa narinig. Nang malapit na ang pag-atake ni Kai, bahagya niyang ibinaba ang kanyang katawan at siniko ang sikmura nito. Napaluwa naman ng laway si Kai at naramdaman ang pinsala dahil sa counter ni Mo. Napaupo ito at namilipit sa sakit habang nanginginig ang katawan. Nakatayo naman si Mo sa harapan nito at kampanteng kinukuyom ang mga daliri. Nang makarecover, sabi ni Kai, bizat ka. Papatayin kita, habang pinapahid ang laway sa kanyang labi. Kasabay ng muling pag-atake nito at sigaw, mapupunta ka sa impyerno. Subalit naiwasan lang ito ni Mo ng napakadali. Wika pa ni Kai, bizat ka. Huwag kang umilag, duwag. Aroy, isa ka palang malaking tanga, Kai. Natural lang na iwasan iyon. Sa isip naman ni Mo, ang aking spiritual tentacles ay hindi siya naaapektuhan, subalit nakokonsumo pa rin nito ang aking malaking enerhiya. Wika nito sa kanyang isipan habang iniiwasan ang mga pag-atake ni Kai. Dagdag pa niya, ang pakikipaglaban ko sa mga zombie sa buong araw ang dahilan kung bakit ang aking espiritual na enerhiya ay paubos na, kaya kailangan kong gamitin ito ng maayos. Sa muling pag-atake ni Kai, sinalubong naman siya ni Mo ng kanyang dagger. Yabang nabulalas ni Kai habang nagkikiskisan ang talam ng kanilang mga sandata, ano? Akala mo makakaya mo akong labanan ng one-on-one dahil may espesyal kang abilidad. Makikipagkasundo ako sa mga cute mong girlfriend matapos kitang patayin. Si Lian ay napakaganda, kaya kailangan niyang makatikim ng mahusay na pag-aararo. Wika nito na may nakakalukong tawa. Dagdag pa nito, ano? Natatakot ka bang magsalita? Dahil sa narinig, seryosong napayuko si Mo. Pagkaraan ng ilang sandali, seryosong nagsalita si Mo, makinig ka, hindi kita papatayin ng madali, kasabay ng paggalaw nito ng mabilis na may nakakatakot na tingin. Isang pag-atake ang dumampi at dumaan kay Kai, ni hindi man lang niya napansin na nasa likuran na niya si Mo.
Nabitawan nito ang kanyang sandata at doon lang niya napansin ang malaking hiwas sa kanyang kanang braso hanggang sa kamay. Dahil dito, napasigaw si Kai, ang sakit. Ang braso ko. Ah! Wika pa nito habang malamig na pinagpapawisan, hindi maaari. Ikaw, hindi naman mahusay sa malapitang laban. Paano ka naging ganoon kabilis? Anito, nagtataka. Sagot naman ni Mo na may nakakalukong tingin, tanga, hinuhusgahan mo na agad ako kahit hindi mo pa alam ang tunay kong abilidad. Mas matalino pa sa iyo si Shibin. Sabay dampot ng nahulog na sandata na mula kay Shibin. Napaupo naman si Kai habang hawak ang kanyang braso at bakas sa reaksyon nito ang sakit ng sugat. Ilang sandali pa, mabilis na ibinato ni Mo ang sandata ni Shibin kay Kai. Tumama ito sa tiyan ni Kai. Pagkabigla ang naging reaksyon nito. Sambit pa ni Mo, huwag kang mag-alala, hindi ko tinamaan ang mga vital parts, upang hindi ka mamatay ng ganoon kadali. Tanong naman ng sugatang Kai, ah, anong gusto mo? Paliwanag ni Mo, ang sandata ni Shibin ay puno ng bahid ng dugo ng zombie. Sa tingin mo, anong mangyayari kapag nasugatan ka nito? Kinabahan naman si Kai at nauutol na nagsalita, do, dugo ng zombie. Hindi, hindi maaari, ayoko. Bulalas pa ni Mo na may seryosong ekspresyon, ang sinumang ma-infect ay magiging katulad ng mga bastardong iyon. Dahil dito, napasigaw si Kai, hindi, hindi. Sambit pa nito, habang naluluha, patayin mo na ako. Pakiusap, patayin mo na ako. Nakikiusap ako, patawarin mo ako, ayokong maging zombie. Ako ay kalahi mo, bakit mo ito nagawa sa akin? Isang malakas at solidong suntok ang sumalubong sa mukha ni Kai na halos tumilapon ito. Wika ni Mo, may isang rason kung bakit napilitan akong gawin ito sa iyo. Anito habang iniisip ang sinabi ni Kai tungkol kay Lian. Hindi mo ari ang naging reaksyon ni Kai sa ginawa ni Mo. Sa tingin ko, hindi ka na nakakaramdam ng sakit, ha? Sabi ni Mo na may nakakalukong ngiti. Dagdag pa niya, ang iyong mga sugat ay tumigil na sa pagdurugo, at ang iyong balat ay nagsisimula ng magpalit ng kulay. Binabati kita. Napatingin naman si Kai sa kanyang mga kamay habang nanginginig ang buong katawan. Magiging zombie ka na, wika ni Mo. Dahil dito, sumabog ang galit ni Kai at umatake sa napatalikod na si Mo. Sigaw nito, Ling Mo. Papatayin talaga kita. Subalit bigla siyang napahinto at hindi makagalaw. Tanong nito, anong ginawa mo sa akin? Seryosong sagot ni Mo, ito ang aking espesyal na abilidad. Dahil dito, napaluhod si Kai at tuluyang naging zombie na kinokontrol ni Mo.
Matapos ang madugong laban, wika ni Mo sa kanyang sarili, ang pagiging semi-zombie nito ay hindi perpekto. Matapos noon, inutusan niya ang zombie si Kai na lumakad sa silid na kinaroroonan ng mga kasamahan ni Kai na naghihintay sa kanyang pagdating. Mapapansin ang dalawang lalaki na nanginginig sa takot. Nagsalita ang isa sa mga ito, bakit hindi pa rin nakakabalik si Kai? Kung gagawin natin ang plano, kailangan natin itong gawin ngayon. Paano kung makatakas na sila? Sumigaw ang isa, tanga ka ba? Sino ang gagawa noon sa kalagitnaan ng gabi? Wala tayong magagawa kung maghihintay lang tayo rito. Sa totoo lang, kinakabahan ako. Hindi ka lang kinakabahan, natatakot ka, tama. Yun ang sabihin mo. Singit naman ng isa, buwizet. Ano ba ang pinag-uusapan ninyo dyan, ha? May kumatok sa pinto. Wika ng isang lalaki, nakabalik na siya. Dali-dali niyang binuksan ang pinto at sinabing, Kai, nakabalik ka na sa wakas. Sabay tanong, ano na ang gagawin natin? Bulalas pa ng isa, gaano kadaming pagkain ang meron sila? At ilang araw tatagal ito para mabuhay tayo. Dagdag pa nito, bro, wag mo kaming paghintayin. Gawin na natin ngayon na. Napangiti naman si Mo dahil ang naririnig ng zombie si Kai ay siya rin niyang naririnig. Dahil dito, sinaksak ng zombie si Kai ang lalaki ng isang matalas na bagay at napatahimik ito. Wika ng isang lalaki, dahil inakala niyang sinuntok lang ito ni Kai, bagay lang sa iyo yan. Masyado mo siyang minamadali. Kai, ikaw na ang kinikilala naming pinuno. Wika ng isa sabay tawa. Subalit, nagkaroon ng tensyon ng hugatin ni Kai ang tubo mula sa katawan ng lalaki at paglingon sa iba pa. Doon nila napagtanto na si Kai ay isang zombie na. Dahil dito, nagsigawan ang mga ito at tumakbo. Si Kai ay isang zombie na. Wika naman ni Mo, na nakikinig lang sa labas, inaasahan ko na ito. Sa simula pa lang, plano na nilang atakihin kami. Wala silang mga itlog para lumaban sa mga zombie, sa halip, nagagawa nilang pagnakawan ang iba. Mga bastardo, karapat-dapat lang na sila ay mamatay. Seryosong wika ni Mo na may nakakatakot na tingin. Isa-isa pinatay ni Kai ang kanyang mga kasamahan. Ang iba ay nakikiusap para sa kanilang buhay, subalit binasag lang nito ang kanilang mga bungo. Nang si Propesor Chow na lang ang natira, wika nito na nauutaw sa takot, wag, wag kang lalapit. Subalit sa isip nito, pero mas mainam na ito, karapat-dapat lang akong mamatay upang maging malaya na ako.
Napasabi na lang si Mo, sumusuko ka na. Kasabay ng pagsaksak sa katawan nito at nagpaalam. Matapos noon, napahinto ang zombing si Kai. Ilang sandali pa, isang kutsilyo ang tumagos mula sa likuran nito, gawa ito ni Mo. Makikita na walang buhay na ang lahat na nasa silid, habang nakatayo sa gitna si Mo sa mga ito. Ilang sandali pa, tumalikod din ito. Makikita naman ang zombing si Kai na gumagalaw pa at pilit na inaabot si Mo. Nang makalabas na si Mo sa pinto ng silid, nawalan din ng buhay si Kai. Sa labas, madidinig ang nakakakilabot na dagandong ng kulog at kidlat, habang si Luan Kyo ay nakikiusap kay Lian na siya ay padaanin upang makausap ng maayos si Shibin. Wika pa nito, aaminin ko, hindi masamang tao si Shibin. Pakiusap, padaanin ninyo ako, kailangan ko itong ayusin agad. Anito na may seryosong tinig. Sa mga oras na iyon, dumating din si Mo. Malungkot na wika nito, patay na siya. Halong pagkabigla at lungkot ang mababakas sa mukha ni Luan Kyo sa kanyang narinig. Wika ni Luan Kyo na nauutal, pa, patay. Lumapit si Mo sa kanya at sinabing, hindi ko siya pinatay, maniwala ka man o hindi. Bakas sa mukha ni Luan Kyo ang lungkot at panghihinayang. Kinabukasan, kapansin-pansin ang magandang panahon at ang sikat ng araw na parang nagbibigay ng bagong pag-asa. Makikita ang nakaupong si Luan Kyo. Sa tabi ng bangkay ni Shibin, malungkot na nagluluksa sa pagkamatay nito. Sa kanyang likuran, nakatayo sina Mo, Lian, at Shayna. Napansin ni Lian ang sugat sa kamao ni Mo dahil sa pagkakasuntok kay Kai. Hinawakan nito ang kamay ni Mo at hinalikan ito ng bahagya. Namula at kinilig si Mo sa ginawa nito. Aroy, sana all, kilig much. Samantala, nagpaalam na si Luan Kyo sa yumaong kaibigan. Sabay ng pagtalikod nito, sinabi niyang, tara na. Kailangan na nating magmadali. Nang mapadaan ito kay Mo, bumulong ito sa isip nito, masyado siyang depressed sa pagkamatay ni Shibin, at dinaramdam niya lang ito ng tahimik. Sa labas, makikita ang napakaraming bilang ng zombie, animoy mga bantan ng mga isdang namatay at lumulutang sa isang ilog. Sa kabila nito, makikita ang grupo ni Namo na nagtatago sa palumpong ng mga halaman, dahan-dahan silang gumagapang. Mahinang wika ni Luan Kyo, sumunod kayo sa akin, ligtas ang daan dito. Seryosong tanong ni Mo, gaano pa tayo kalayo sa campus clinic?
Sagot ni Luankyo, nakikita mo ba ang Spire Building na iyon? Iyon na ang campus clinic. Malapit na tayo, subalit sa sitwasyon natin ngayon, aabutin tayo ng kalahating oras para makarating doon. Hindi bale, ang kaligtasan natin ang ating prioridad. Nang mapansin ni Mo ang isang malapit na gusali, tinanong nito si Luankyo kung ano ang lugar na iyon. Sinagot ito ni Luankyo, ito ay ang laboratory building. Napakaraming estudyante sa iba't ibang major ang nagkaklase rito bago pa ang Doomsday. Ang lugar na ito ay laging puno ng tao, kaya naman masyadong delikado dahil maraming zombie ang lumalabas dito. Sambit ni Mo, totoo ba? Kung ganoon, kayo ni Shayna ay manatili rito. Si Lian at ako ay tutungo roon upang magmasid. Tanong ng nagtatakang si Luankyo, ano? Mabilis na sumunod si Shayna sa sinabi ni Mo at hinawakan ang balikat ni Luankyo. Bulong ni Shayna kay Luankyo habang napasulyap sa dalawa, huwag kang gumalaw. Kasabay ng pagtago nila sa palumpong ng mga halaman. Sa laboratory building, makikita ang mga zombie na papalapit kina Mo. Sinalubong ito ni Lian ng isang mabilis na atake, samantalang ginamit ni Mo ang kanyang abilidad sa pagkontrol ng zombie upang pag-awayin ang mga ito. Sa ilang sandali, pinabagsak nila ang mga ito. Matapos noon, wika ni Mo kay Lian, kailangan nating huminto. Si Luankyo ay magdududa kung tayo ay magtatagal dito. Anito habang hawak ang sisidlan ng nakuha nilang mga gel. Mapapansin naman si Lian na natatakam sa mga ito. Sa kabilang banda, sinabihan ni Luankyo si Shayna na pakawalan na siya dahil nasasaktan na siya. Sagot ni Shayna, kalma lang at magpahinga. Bulalas ni Luankyo, sino naman ang makapagpapahinga ng ganito? Para nang mababali ang kamay ko. Mahinahon ang sagot ni Shayna, sige, basta huwag ka lang gumalaw. Sa mga oras na iyon, bumalik na rin sina Mo. Sabi ni Mo, Shayna, maaari mo na siyang pakawalan. Humingi ng paumanhin si Mo sa pagiging matigas ng ulo ni Shayna. Seryosong wika ni Luankyo, hindi, okay lang. Alam kong may tinatago kayo sa akin. Aminado ako, may plano ako para sa aking sarili. Noong una, gusto ko lang nasundan kayo hanggang sa campus clinic, at ngayon napapagod na ako, manatili pang buhay. Subalit minsan, may mga bagay na bumabagabag sa akin simula pa nang tayo ay magkakilala. Kung si Lian ay estudyante rin ng paaralang ito, bakit hindi niya kabisado ang mga daan?
Anito, may pagdududa. Napasulyap si Mo sa nagtatakang si Lian. Sabi niya, ako ay naging abala sa pagkolekta ng mga gel, nakalimutan ko na si Lian ay dito rin pala nag-aaral. Subalit hindi niya hahayaang malaman ni Luan Kyo ang sekreto ni Lian. Sinabi niya kay Luan Kyo, na wala ang memorya ni Lian, sabay iwas ng tingin at pagmuso. Tanong ng nagtatakang si Luan Kyo, na wala ang kanyang memorya. Paano? Bulalas ni Mo. Sinagot ko na ang tanong mo, at huwag mo nang itanong ang mga bagay na hindi mo na dapat pang malaman. Humingi ng paumanhin si Luan Kyo. Wika pa nito nang may buntong hininga, sundan ninyo ako dito sa daan. Nang siya ay maglakad, napaluhod ito at nakaramdam ng sakit sa kanyang braso. Napansin ito ng nagtatakang si Mo. Sambit ni Shayna, amoy ng dugo. May sugat ka ba? Nilapitan niya ito. Sabi ni Shayna habang inaamoy ito, may sugat ka, na-infect ka ba? Madiin ang sagot ni Luan Kyo, hindi, hindi ako infected, makinig ka. Hindi na niya naituloy ang kanyang sasabihin nang biglang binaba ni Shayna ang damit nito. Sumilay sa kanila ang nakabendang sugat ni Luan Kyo sa kanyang braso. Bahagyang napasigaw ito sa sakit. Wika ng nag-aalalang si Mo habang pinagpapawisan, isang malalim na sugat. Sinabi ni Luan Kyo sa lahat, sinabi ko namang makinig kayo. Ngayon alam niyo na ang dahilan kung bakit gusto kong makarating sa campus clinic sa kahit anong paraan. Anito, may malungkot na tinig.
Morning done, the day is one. Sunny dancing and everything's fine.